Isipin mo na lang na marami kang pera at hindi problema ang pera. Alin sa mga bagay na aking sasabihin ang pipiliin mo? Una, pumasyal sa Vigan, Ilocos Sur o sa Toronto, Canada. Ikalawa, maligo sa Boracay o maligo sa Maldives. Ikatlo, ang pasyalan ang Luneta sa may Maynila o pasyalan at makita ang Eiffel Tower sa Paris, France. Malamang sa malamang ang pipiliin mo ay yung second option. Malinaw na meron talagang malaking pagtunggali ang local o sariling atin at foreign. Sa konteksto naman ng pamilya, may mga ganitong ganap. Mas alam pa natin ang problema, ang mga sikreto ng pamilya ng ating mga kabarkada o pamilya ni ng kumare o ni kumpadre kaysa sa ating sariling pamilya. Ikalawa, mas nafe-feel natin na at home tayo sa ibang bahay kaysa sa ating sariling tahanan. Pangatlo, may mga pagkakataong mas malapit pa tayo sa pamilya ng ibang tao kaysa sa sariling atin. Pero kung ano mang dahilan, sa tingin ko mas importante na bigyan natin ng prioridad ang ating sariling pamilya. Lalo't higit sa panahong ito, ang pamilya ay inaatake. Ang pamilya, ang definisyon nito at ang komposisyon nito ay sinusubukang palitan at ibahin. Ano nga ba ang pinapaalala ni Jesus sa atin ngayong araw na ito? Samahan niyo po ako sa ating pagninilay-nilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Makalipas na pagalingin ang taong sinaniban, gusto niyang sumama kay Jesus sa kanyang mga lakad. Pero ang paalala ni Jesus sa kanya, bumalik sa iyong pinanggalingan, puntahan ang sarili mong pamilya, at ibahagi ang nangyari sa iyo. Kung tutuusin, gusto lang naman sana ng taong ito na suklian ang mabuting natanggap niya mula kay Jesus, ang kanyang kagalingan. But ano ba nangyari sa kanya? Well, sinaniban siya ng hindi lang isa o dalawang masamang espiritu pero isang batalyon. Araw at gabi siya ay sumisigaw sa mga sementeryo. Nakatanikala ang kanyang mga paa pero pinipigtas niya ito. Kaya malamang puno ng sugat ang kanyang mga paa. Ginagasgasan niya ang kanyang katawan gamit ng matatalas na mga bato. At ito'y nangyari sa mahabang panahon.
Ang pagtanggap ng kagalingan ng taong sinaniban ay may kalakip na suhestyon. Ibahagi ang mabuting nangyari. Ang mabuting nangyari na dapat ibahagi ay masasabi nating misyon. Misyon na ibahagi ang kabutihan ng Diyos at ipaalam sa buong mundo at sa lahat ng mga tao na tunay na may Diyos na nagmamahal. Magpahayag ka mo? Kanino? Saan? Simulan natin sa ating sariling pamilya. Papaano? Piliin araw-araw na magsabi ng I love you at I'm, I'm sorry. I love you kahit na minsan ay hindi magtagpo ang mata nyo dahil may mga misunderstanding. Sabihin ng I love you at yakapin ng mahigpit ang inyong mga asawa. Yakapin ng mahigpit at sabihin na I love you ang inyong mga anak. Sa mga anak, mag-aral na mabuti. Tumulong sa gawaing bahay. Mga mag-asawa, maglaan ng oras upang mag-usap. Mag-usap ng mga bagay na hindi naintindihan. At sana sa mabuting communication ay ma-iron out ang mga bagay na dapat ayusin. At maglaan din, of course, ng oras na mag-usap ang mga magulang at ang mga anak. Ang mga bagay na ito ay hindi lamang nagtatapos sa sariling pamilya dahil ang kabutihan na nangyari sa inyong pamilya ay dapat maranasan din ng ibang pamilya. Hindi lamang sa inyong lipunan, hindi lamang sa inyong mga kamag-anakan, pero kahit sa ibang lugar. Dahil ito ang dapat na mangyari. Kaya nga ito ang paalala ni Jesus doon sa pinagaling niyang taong sinaniban na umuwi sa sariling pamilya at ibahagi sa kanila ang nangyaring mabuti. Hindi nagtutunggali sa konteksto ng misyon ang local at foreign, ang sariling komunidad at ang ibang komunidad. Parehong importante na ipahayag ang mabuting balita sa lahat ng tao, na dapat ang bawat pamilya ay makaranas na tunay na pagmamahal ni Jesus. And just to summarize, sabi nga ni Saint Mother Teresa of Calcutta, if you want to bring happiness to the whole world, go home and love your own family. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw.